Magandang araw po. Ngayon po ipapakita ko po sa inyo ang mga dapat gawin sa pagpaplantsa. Una, ihanda ang mga gagamitin. Tulad ng plantsa, kabayo, damit at hanger. Pangalawa, magplantsa sa lugar na walang nakakaabala at siguraduhin maayos ang saksakan. Pangatlo, siguraduhin mag-iingat sa paggamit ng plantsa. Pang-apat, pagkatapos plantsahin ang damit, ilagay sa hanger at isampay.
Ayos mo. Ayos mo. Sampay mo.
Hanggang sa muli, paalam!